Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending sa X ang dating Kapuso singer na si Gerald Santos matapos siyang magsalita patungkol sa naranasang pangmomolestya sa dating pinagmulang TV network. Sa kanyang vlog, sinumbatan ni Gerald ang mga netizen na nagsasabing mag-move on na raw siya dahil matagal na ang isyong ito, at tila nakikisakay raw siya sa paglantad ng Sparkle artist na si Sandro Muhlach, matapos ireklamo ang GMA Independent Contractors na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Aniya, iyan daw ang puno't dulo kung bakit pinipili na lamang ng mga biktima na magkubli at huwag isiwalat ang katotohanan dahil sa mga taong mapanghusga.
Move on. Yung ganyang mindset ng mga tao ang dahilan kung bakit po natatakot yung mga katulad ko, katulad ni Mr. Sandro at yung iba pang mga biktima na magsalita.
Ganyan din umano ang sinabi sa kanya ng executives ng isang TV network matapos niyang ireklamo ang naranasan sa isang empleyadong nangmolestya sa kanya.
Alam nyo, nung nireklamo ko ito dun sa network, may mga executives kaming kinausap, ako at si Kuya Romel, ang aking manager. Yan ang statements nila before, na move on, even yung mga hindi executives na mga kakilala namin, parang yun yung mindset na mali.
Hangad ni Gerald na sana raw ay gumawa ng mas may ngipin na rules and regulation ng network para mapangalagaan ang mga baguhang artistang gaya nila na pinagsasamantalahan ng sex predators sa loob ng network.